Marina Bay. Ito ako sa iyo, bunso. From Marina Bay. Sayang na sayang talaga. Salamat sa inyong mga patamsak dyan. Mga patamsak at mga paharang. Salamat. Nasa bahay mo ako, bunso. Nanood ako ng tawag doon? Video mo na Marina Bay. Nasa Marina Bay ako, bunso. Marami na daw picture. Sana all. Maraming picture. Inano ko, nag-wipe ko yung ano patawag doon, yung natapon ng mga, natapon kasi yung glass cleaner, no? Yung Windex ba na glass cleaner? Tapon. Kaya linisin ko muna siya. 5 minutes to, ano, 5 minutes tong highlight ni Bunso. Ay, mabuti na lang, maalala kong highlight na naman pala. Hanggang ngayon, ang alaala sa Dati-dati.
Sir Peter, ayan, salamat. Oh, may binaba pala si Sian. Thank you for coming, Sir Peter. Peter Wong, Peter Wong, Peter Wong. May binaba si ano, may binaba si Sian. Saglit lang, Sian, ha. Nandito ako kay Bunso Ganda. Bunso Ganda. Malapit na ako. La, la, la. La, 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 la. Ayan, tapos na ako sa iyo, Bunso Ganda. Mag ano pala tayo ng highlights natin.